Wala na ngang intro-intro mga katasyo. Ayan, mini vlog. Siyempre, ngayong Huwebes ng magandang umaga mga katasyo. At ayan, ginising nga tayo ng ating kasamahan na si Kamani de la Cruz at nangungulit kagad eh kay aga-aga pa. Tapos syempre mga katasyo, palibasa ay mainit na sa loob ng truck kaya lumipat na tayo dito sa labas at nagduyan-duyan kami ni Kamani. Ayan, shoutout. At magandang Huwebes po ng umaga. Syempre yung mga katasyo, dito naman po tayo sa planta. At ayan no, syempre parang drone yung ating ginagawang pagbibideo o pagbablog. Syempre, Tazyo T V. Salamat po sa followers natin mga katasyo at syempre subscriber. Ayan si Kamani de la Cruz. At syempre mga katasyo, ayan po yung aming alagang aso rito. Ayan. Alam niyo naman si Kamani, we, mga katasyo, eh dog lover po talaga yan. Ayan. Pinakain na po niya yung aso mga katasyo. Binilhan po po niya yan. Binilhan niya pa po yan ng pagkain na syempre mga katasyo nagkakahalagang singkwenta y singko. Mas mahal pa sa kinain namin mga katasyo na lugaw na nagkakahalagang forty-five lang yan. Kita nyo naman yung alagang aso namin dito sa may parkingan ng Bocaue, Bulacan. Turo, Bocaue, Bulacan mga katasyo. Yan. Tanyo, gutom na gutom. Kasi nga mga katasyo, eh, nakakakain lang yan kapag ka nandito yung kanyang man, best friend na si Kamani de la Cruz mga katasyo. Yan. Yan po yung aso na dati we Porgalis. Kinamot pa po yan ni Kamani. Binila pa po niya na ivermectin para mawala yung mga sugat-sugat sa katawan. Ayan. At syempre mga katasyo, si Kamani, kukuha daw siya ng mga katasyo ng tubig. Syempre, Tazyo T V ang inyong likod. Ayan, syempre. Ayan mga katasyo, natukod na naman tayo. Another tukod, another serye dito sa may planta ng Thunderbird, Bocaue, Turo, Bulacan mga katasyo. Ayan mga katasyo, kumakain yung aso na alaga ni Kamani dito sa may parking lot. At mga katasyo, uh, ang ulam po niyan eh sabaw ng mami at saka mga katasyo, itlog na dinurog yan. Pinaghalo. Ayan na nga si Kamani, nakakuha na ng inumin. Pwede na may aso natin. Ayan, kita nyo naman, no. Gutom na, uwaw pa. Ayan, shout out sa mga nanonood dyan mga katasyo dito po sa ating vlog. Ayan, yung aso nating alaga, oh. Bait-bait yan mga katasyo, kaya nakaka-willing alagaan o hawakan. Ayan, oh. Napakalambing na aso niyan mga katasyo. Yan po, yung pangalan po niyan eh, syempre huwag natin banggitin at medyo masama mga katasyo. Uh, masama yung medyo, yung pinangalan ni Kamani eh, medyo masagwa mga katasyo. Ayan oh, kita nyo naman, dati yung payat, ngayon napakasigla na. Dahil nga mga katasyo, inaalagaan, syempre flex natin yung unit natin, dala-dala natin mga katasyo. Ayan.
Truck ni Bossing, yan mga katasyo. Ganyan po kami rito araw-araw, ayan. Tukod na naman, grabe. Ang daming truck na naman dito sa may planta ng Thunderbird, Turo Bocaue, Bulacan. Siyempre, shout out kay Kamani. Yan ang barangay Tanod ng Mabolo, Malolos, Bulacan mga katasyo. Ayan, shout out. Kita nyo naman, oh. Yung damit ni Kamani. Bexan X P, baka naman, ayan, oh. Siyempre, uh, flex na rin natin. Maraming salamat po sa panonood mga katasyo ngayong Huwebes.